Kung nung nakaraan, eh nasa, ano ba yan ang epal? Dito nga tayo. Kung na, yung nakaraan, ingay pa rin. Kung yung nakaraan, eh nandun tayo sa keyboard tower na rainbow. Ngayon naman, eh nandito na tayo sa chocolate. Yan oh guys, chocolate yan. Tingnan natin. Tingnan natin kung matatapos natin guys. Kasi medyo magaling ako sa mga tower. Pero hindi ganun kagaling guys ha. Mm, la, la. Mute all? Paano mag-mute? Ano tong mute na to guys? Pero pinindot ko siya. In case nakaapak tayo sa chocolate oh. Watcha! In case naka, nakapunta na tayo dito. May color ba dun guys? Or ginaya lang ng chocolate yung keyboard tower doon. Bahala na guys. Basta, ano, hindi ka na tayo guys mahulog doon. Sana guys, ala! Nahulog nga ako! Naku naman, kala ko ba magaling ka sa tower? Simula na nga ulit tayo. Hindi ko maintindihan yung mute na to. Ano ba to? Oh! Ang ganda pakinggan. Hindi guys masyadong maingay. Tsaka lang iingay pag na inaapakan mo yung mga keyboard chocolate. Bilian mo na. Tapusin mo ang tower na yan. Unti dito guys, pero enjoyin pa rin natin yan. Ayan kasi nakakasarap pakinggan. Okay, ayan. Dahan-dahan lang tayo. Watching. And dito, ang dami dito. Enjoy natin yan. And guys, na-enjoy ko na. And tara dito. Ayan. Uy, nawawala yun guys. Sana hindi mang-troll si ate. Di ba siya mang-troll? Ayun guys, di siya mang-troll. Ayan no, natutroll. Pero hindi tayo mang-troll kasi mabait tayo eh. Ayan, tana. Okay. Ayan, dito. Basic, basic. Easy peasy. Ayan, easy lang dito and dito and dyan. And ayan, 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 ayan. Di ba tayo mag-shortcut? Ayoko guys, natatakot ako. Mukhang mahuhulog tayo dun eh. Ayan, tana, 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 tana. Ayan guys.
Hala, itutulak ako ni ate, guys. Naku naman si ate. Ayan, dahan-dahan tayo. Nahulog guys si ate. Oh my goodness. Oh my goodness. Ah, nakaligtas tayo, guys. Yay. Dahan-dahan. Ah! Nahulog din ako. Ano ba yan, guys? Ano ba yan? Layo na ng narating ko. Eh. Nahulog pa ako. Naku naman talaga. Ito na nga. Ayan, tara dito. Ala, tinulak mo ako, ate! Ako yan si ate. I-report ko yan. Ito na nga. Ayan, guys, ang sarap pakinggan. Okay.
Sir Angelito, magandang hapon po sa inyo. Salamat po.
Tara dito. Ayan, lagpasan natin yung naano natin kanina para hindi tayo mahulog doon. Ayan, nandito na ako sa chocolate. Tara dito.
Kami.
Ang sarap, diba guys, pakinggan, oh. Ang sarap, diba guys? Lakad-lakad lang tayo.
Kami kasi nasa tapat lang po kami ng bahay ninyo.
<clears throat> Ang sarap pakinggan, no guys?
Opo.
Pero, pag pinindot mo yung mute all,
Sinasabi ko na po sa kanya na, sir,
masarap pa rin.
hindi naman po ako dito.
Pero, kahit di mo pindutin, eh na ano guys. Pero pag hindi,
Sinasabi ko naman po
guys, sana hindi mang-troll si kuya. Ayun guys, di siya mang-troll. Ang bait naman guys ni kuya. Ni kuya, ang bacon. Tara dito. Dito guys, eh, it's a siyang. Hindi siya guys nagdi-disappear. Ayun o, hindi siya nagdi-disappear. Ganun pala yun guys, di nagdi-disappear. Dito na naman tayo sa easy peasy. Ayan, pero mamaya hulog na tayo dito. Ayan, ayan, ayan. Dito na naman tayo guys. Ah, gusto ko mag-shortcut. Pero baka lumag, baka magkulang ako guys eh. Bitin siya guys. Baka bumitin. Baka maging bitin. Kasi bitin siya sa pag... Oh my goodness. Oh my God. Oh my God. Ha. Oh my God. Nakaligtas ako guys. Ayun guys. Sana hindi ako mahulog please. Dali, dali. Ayun guys, di ako nahulog. Yepsi. Okay guys.
Hindi disappear to? O, hindi siya nagdi-disappear. Tara dito. Oh no. Sana makasurvive. Ayun guys, nakasurvive ako. Ito pa. Ha. Ayun guys. Galing naman natin. Ang ingay. Ah! Oh my goodness! Ang layo ko na guys. Nandun na ako sa pinaka ano eh. Nakakainis naman. Ano ba yan? Balik na naman di tayo dito sa may mga troll. Sa may mga trollers. Ate, wag ka mang troll ha. Kundi i-report kita. Ala, pinataas tayo ni ate guys. Una tayo guys. Una tayo. Hindi pa pwedeng matroll tayo. Bili, bili, bili. Una tayo. Ayan, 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 ayan. Guys, unahan natin si ate. Dapat tayo lang yung champion. Tara guys. Bili, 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 bili. Ha. And ha. And ha. Huwag ka guys makipagkakarerahan. Ginagawa, mali yan, pero ginagawa ko yan. Ha. Hmm. Galingan natin guys. Dito na tayo sa may chok. Sa may ano na naman to. Dito na naman tayo sa... Ay guys. Matatapos natin. Mahirap pero nagagawa natin. Kasi magaling tayo. Una guys si ate. Ay hindi na oh. Hindi pala siya guys na una. Oh my goodness. Oh my goodness. Dito. Hindi to nagdi-disappear. So hindi ako takot. Dito lang ako. Ito na. And guys. Ayun guys. Ayun. Nagawa ko. And ito pa. Ha. And ayan. Dito tayo sa may ano. Uy, ibang level na to ah. Di ko pa to nagaga... <clears throat> napupuntahan ka ganina. Pero tara na. Para mat... Malapit na ba tayo? <gasps> Kunti na lang. Matatapos na tayo, guys. Ang galing talaga natin mag-tower. Keep trying para magawa mo. Ano? Feeling ko eh. Wall hop to, guys. Wall hop to. Wall click pala, guys. Wall click. Hindi ko to kaya. Dito lang tayo. Ano to, guys? Ay, dito, guys. Dito. Dito tayo pwedeng bumaba. Ay, naku. Nakakatakot naman, guys. Ala, nakakatakot. Tara, ayan, ayan. Oh my goodness. Feel ko mahulog ako sa heaven, guys. Ay, nakita nyo ba yung langit na yun? Ayun lang yun, guys. Nakaharap lang sa atin. Nandyan lang sa ating baba. Muntikan ako dun, guys. <gasps> Nadadamage na ako. Hindi ko na alam gagawin. Watching. Oh my goodness. Nababawasan yung health ko. <clears throat>
Sabi sis, wala talaga akong gamitin ang I D mo kasi kilala mo ako, yung okay yung Diwata.
Ayan, dito tayo, dito. Ah, ah, ah. Dito, ayan, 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 ayan. Oh my goodness, mamamatay na ako sa damage. Hindi disappear to. Hindi guys, hindi siya nagdi-disappear. Bilian na lang natin. Baka tayo mam...
Kung may mga iba pong atraso sa'yo yung yung
Hindi siya nag... Ano tong bulinggit na to? Di disappear to. Hindi siya guys nagdi-disappear. Ayusin natin.
Nandito ako.
Ha, oh my goodness.
Sis, nandito ako sis para I D.
Natatakot ako kasi ang liit nito.
Hindi po sa kung saan. Kasi kilala mo ako, hindi ko kayang gawin sa'yo yun.
Oh my goodness. Oh my goodness. Feeling ko mamamatay na ako dito. <gasps> Oh my goodness. Nandito na ako sa pinakaayaw ko na level.
Pero wala sa intensyon ko sis na gamitin ang I D mo.
Dito tayo. Dito. Buti na lang nalagpasan ko yung maliliit na yun. Nakakagab nakakakaba yung kamay ko. Nanginginig na. Oh my goodness. May damage na naman. Ano to?
Alam ko sis, kung sa akin din man nangyari yun, ganun din ang mafe-feel ko.
Magwa-wall hop to? Ano to guys? Ano to? Ang gagawin ko dito?
Wala
Ay, lad! Ah! Huwag ka mag-ano dito. Mag-uplock.
Hindi ko sis binigay.
Oh my goodness, nakakatakot.
Sinabi ko yung pangalan ko at wala akong wala akong physical na I D mo.
Gano'n level, malapit na tayo. So, kailangan natin galingan. Ba't di ko naririnig? Yun. Oh my goodness, are you sure?
Hindi ako sis, I D mo na physical, alam mo yan.
Di-disappear. Hindi siya guys nagdi-disappear.
Pinicturan lang natin yun nung kasagsagan ng
<coughs> Nakakatakot, guys. Oh my goodness. Ah! Bilian mo. Ah! Ha? Guys, ang layo ko na. Nakakainis naman. Ang layo ko na, guys.
Sis,
Ako naman.
I D mo, natatandaan mo pa.
Iyak na lang ako. Ah!
Mo.
Mm. Mm. Ayun, guys. Ah, ang lapit na natin dun sa pinakadulo. Iyak na lang tayo dito. Mm. Mm. So, ayun lang guys. Sana na-enjoy nyo ang aking nagawang video ngayon. At sana hindi pa, sana makamove on pa rin kayo kasi lagi kong di natatapos yung mga games sa Roblox. Pero sorry guys, kasi hindi ako magaling sa mga gantong laro. Kasi guys, kinabahan ako dun kanina, wi.
Um, gagawa akong part two para sa inyo. Mag-comment lang kayo kung gusto niyo akong gumawa ng part two. Okay? Para makagawa tayo ng part two, sunod level. Gagawa tayo ng tower, okay? Mag-comment kayo, tapos lalaruin ko yan, ha? Okay? Ayun, oh, sad ko na tuloy. Pero, yan yan, uh, always there for you. Subscribe our YouTube para po makasali, makasali ka, makasali na po kayo sa mga shout out, shout out na mga ginagawa ko. And sorry po kasi matagal po akong hindi nagpapasa, pero magpapasa din po ako pag na-verify na po yung aking YouTube. Ayun lang guys, sana na-enjoy nyo ang, ang ating video. Lalo na kung hindi naman, lalo, ay, ano ba to si ate? Lalo na kung nagawa kong tapusin, eh enjoy na enjoy kayo. Ayun lang oh, ayun lang yun. Malapit na sana ako dun. Eh, naging bato pa. Ano ba yan guys? Next level, eh tatapusin ko yung mga hindi ko natapos, okay? Sana happy pa rin kayo sa video ko. Yun lang guys. Bye-bye!